Jo, sagwan Jo.
Yo, sagwan durong.
Jo, sagwan. Sagwan.
Anak na tayo.
Ha? <laughs> Ya, no. <laughs>
Mukha din mo rin ako, insect.
Anak na ni Pilo yo.
Di anak ni Isipan ni dia palagaan ni kuana.
Ah.
Sawa ni Totoy. Yo, wala sigarilyo. Kuha ko sigarilyo mama. Sabi ko dala ay. Wala, sabi ako nga doon.
Lo, Inchik.
Kuha ko sigarilyo kay China.
Jo, nandiyan yung sagwan. Ah, bago cellphone ba oh?
Hindi talaga ang ni Dodo to na anak niya. Hindi niya kinuha.
Bye-bye bata.
Gi.
Bye-bye.
Yan, hakot silang gamit mga amigo. At mamaya, akit na kami, papunta na kami sa puruhan, kukunin namin yung habong. Walang kompresyon na natin, makina. Pambihira oh. Wala, sira. Walang kompres. Walang kompres.
Halika, lagay natin, pukul natin.
Sige. Payag ka.
Balik ang ano lang, balik. Dalawang container lang yun doon ay.
Papahabol ka pa talaga ba?
Pasar ka na, ayaw mo talaga. Gusto mo balik na.
Generator, ito yung padala namin ko. Padala to ng ibang bangka.
Julien.
Si Juliano.
Narito na pala, Julien.
Pang-reserba ito. Reserba, sira talaga, sira ang ano lang.
Oh, pinadala ni Bruno na ano na yung Martay.
Baka Jimbo yan.
Eh, dapat dyan lang pala, Loy.
Di ba? Jimmy.
Kay Jimmy na eh.
Julien nga.
Ge.
Ano, may pa, meron pa.
Ano ba yun?
Dalawang container.
Ge. Yung generator bago. Padala ng ibang bangka. Kasi tumatawag, wala ng generator.
No, akala, baron po ba yan? Marina nakalagay. <laughs>
<laughs>
Tawa ni Burlo. Ito kanya ito.
Yan na ang dalawa.
O, dalawa na lang. Tama, lo. Pwede naman pa. Tama pa yan, balik. Hindi, para isang ano na lang.
Oo nga.
Wala, tayo na lang doon ano.
O, sige, sige, sige ah. Sige, payag ka.
Ay, ako.
Pinapawisan ka ng marami singot, Loy ah. Umagang umaga.
Aba, bigat na nga kaya.
Bakit sinulo mo yan?
Oo.
Ba't mo kasi sinulo? Marami naman kayo.
Ay, wala, hindi pumunta itong dalawa ay.
Oh, sasakay ang anak mo.
Lo.
Sarap talaga ang ulo mo.
<laughs> Huwag mong sira ng ulo, Loy. Paano ka man, Loy?
Basayan na!
Yan yung Junior Buruloy, migo. Junior Burlasoy.
Hindi ano.
<laughs> Paglaki niyan, bugbugin ka niyan, Loy. Yan yung papatay sa'yo, Loy. <laughs> Diyan.
Narinig.
Dali ka.
Papatay ng anak mo.
La, papatayin ka ng anak mo. Ano, Loy, papatayin ka na ng anak mo.
Oh, di, oo, doon.
Diyan, diyan. Yan. Uy, butas pala yan.
Nga yan.
Padala rin yan lan.
Tara doon.
Padala din nila ito. At saka itong baro, padala din.
Akin yan.
Ay, sa'yo pala yan.
Marina kalagay, oh, Marina.
Ah, Marina.
Uy!
Saka na, Loy.
Tara na! Tara na, wala tayo na lang dito.
Wala naman.
Kailangan eh.
Wala dito umaandar.
Ha?
Hindi ito umaandar. Saka na, oh, papahila eh. Tara na!
Sika pa rin, oh. Kasya pa, oh.
Kaya nga eh. Over. Sakay na daw.
Bruloy, ang dahil dito na andar, alagado ang dungir ito ngayon, magsagwan.
Hello, tira.
<laughs>
Tara. Ah, balot! Balot! Ah!
Balot. Leo, sa'yo yan. Dahil ikaw ang dungir ay. Kita kami sa bangka. Tara, let's go. Walang compress yung makina natin. Oh. Patay tabuan ni. Saan ka ni? Good morning mga amigo.
Pandari mo!
Umpisa pa lang, hila na tayo. Huwag naman sana sa laot, no. Ayusin natin itong makina natin. Ngayon ang ating oras para umalis. Palaot na naman kami. Time check, alas 7 minutes bago mag alas 7 ng umaga. Ayan. Weather check tayo mga amigo. Kalmada lang dagat ngayon. Oscar Kilo para mag-navigate papunta sa laot, no. Alright. Karga lang namin yung palapa. O nga pala, ito ay padala to. Padala ng ano, ng ibang bangka sa amin. Julian. Yan.
Kanya.
Ayusin natin itong makina natin. Anong ano ito? Walang compress mga amigo. Anong dahilan kaya kung walang compress? Siguro nakalangan yung ano nito, barbula.
Yan, ano nakalagay diyan?
Hoy! Meron doon sigarilyo, kukuha ka kayo. Meron na.
Lo. Sa man tapong langis.
Sila.
Tapos na, sigarilyo, uwi na.
Wala na.
Ay, buhat na sila. Ano yung makina?
Ha? Kinana ko bago. Makina na ko bago. Loy, buksan mo, Loy.
Gasolina. 5.
Ang lima. Dalawa lang.
Wala. Mer, mamaya ka na umakat, Mer.
Akin nga. Akin. Oh, sira na oh.
Generator.
Ah, dito yan. Ano si...
<laughs>
Julian.
LBC to pa, LBC.
May palapa pa daw. Hindi ito umaandar.
Ha? Bakit, Loy?
Hindi ito umaandar.
Oliver.
Hindi umaandar ito.
<laughs>
Oo.
Wala, akit kita pala kay Lube, di kaso malaki Lube doon.
Kaya nga, sikat lang, oo.
Akit ka.
Angkat ka na, Loy. Wag isig, ano, Loy?
Akit ka, plaster mo malubid.
Oo,
Maya, isang pa muna ito, isang pa.
Hindi baka na sabihin, kaya baka ikaw diretso na masabong.
ayaw ah.
Ikaw pa man walang preno, diretso-diretso lang.
Walang preno.
Maganda yung sasabihan para pag hindi sabihan, diretso naman doon.
Oo.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Kailan naman ito?
Ha?
<laughs>
Tama, tama. Tama, tama, may tama.
Maganda yung naunahan, huwag lang maunahan.
Oo. Tama, tama, may tama. <laughs> Loy! Sino naman kakausig, Loy? Sabi ko sa'yo, iiwanan mo na yung bisyo mo. Mga babae, mga sigarilyo. <laughs>
Maghapon ay bukas.
Babaero ka kasi ay. Kaya ganayon.
Oy, kay brother sa isa. Kani, ilan sa'yo doon, bro?
Ha?
Ilan sa'yo doon?
Isang rim.
Ha?
Isang rim.
Yaw!
Sagwan ni bro, ay Loy. Para masampa na daw.
Kunin isang pula!
Sina Loy, sagwan ni Loy. Ay Bira Birds.
Eh, pupunta naman kami doon. Pupunta ba tayo doon? Pupunta ba tayo doon?
Ge.
Pagkasa pa?
Eh, dito na.
Wala, bigat yan oh, mabigat tong generator. Iyan mo na Loy, ibaba mo na.
Ay, good kayo.
Uy, ibaba mo na.
Titir pala, titir.
Mabigat yan.
Titir.
Huwag natin pahirapan natin mga sarili. Nag-umpisa pala tayo. Apay barong bulo oh, bigat kayo. Bato siguro sul. Ha?
Kasi yan.
Oy, no, sa babaw.
Hindi, gamitin lang niya.
Padala yan, padala.
Tapos na, magkano ba? Ano? Kabong.
Uy, napaloy. Ah, paano man kaloy?
Dati ito, dito.
Ayaw.
Kaya pa yan, ano?
Ha?
Pagkano yan?
Gana yan? Giya. Loh.
Eh, sabi na, Pisiloy.
Sa kabila pa man yung pom ko. Dito lang ako sa gilid siguro.
Baba, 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 dito.
Julien.
Terus baba, padala na pala yan eh.
Kaya ito mo baron. Ito mo baron.
Doon sa kilid.
Sige, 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 sige.
Hoy, baka yung stag kaya.
Sige, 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 sige. Sige, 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 sige.
Tuloy yan, pero huwag ilapit yan sa may kuwan.
Sir, kanina ito dito yung magkasama ito.
Iakyat lang yan doon sa taas muna. Uy.
Ha?
Iakyat mo na yan doon.
Sir, kanina ito?
Sana itong
Kasi may mga tali may nagkanila.
Kinuha na nila.
Birds! Birds! Birds!
<laughs> Luya dyan rin mo, asor ni kaphabol.
Wala kapon na.
<laughs> Ay pagluya kay nako.
Eh. Ilan ito, bro? Bro, ilan ito?
Alin?
Ha?
Wag sa Julien yan.
Sa Julian yan?
Oh, padala yan.
Sa Julian nga yan eh.
Maano tayo, ma impeach tayo dyan.
Butas pa ito. Barol, wala ko, itong barol lang ang dala ko. Generator yan ay.
Padala. Pa-LBC.
Gamit tayo sa generator to. Ay, pre! Lagay mo ng bag baka mahulog. Hulog yan.
Yon. Departure time alas 7. Sa buntag.
Yung bangka na?
Ano ba? Yung bagado, bagado ba?
San? San words?
Ano ito?
Ha?
Ito,
Pagapang, siya naman yan, bumalik.
ay, nagkargagapong bato ni.
Oh.
No.
Yung bangka na?
Siya na.
Yan na.
Siya na?
Oh. Alright mga amigo.
Taga pinagagan.
Talo namin yung habong at diretso na kami sa fishing ground. Umpisa na naman ang ating ano amigo. Paghanap buhay sa dagat Pasipiko, no. Ito yung pangwalong laot namin at hopefully this time ay makachamba kami ng maraming huli at saka mahal na presyo mga amigo, no. Nung nakaraang laot ay mura ang kalakal kaya yung iba nga short. Kunti lang binalanse mga amigo kasi ayun nga, mura. Ito ngayon ay nagdala na kami ng buya pambuntog, no. Pampalit sa nawawalang buya nung nakaraan.
Huwag ka naman dyan.
At yon, bago kami mag fishing adventure ay ilalaglag muna namin yung bagong buya.
Yan.
Alright, paalis na naman tayo mga amigo. Sana pagpalain kami sa laot na to at kamti namin ang biyaya ng dagat. Yan. Time check ulit, alas 7 na. Alas 7 G's. Ang oras. Kala namin yung habong para pangano sa mga buya panghabong. Dito na yung palangoy namin. Ay, palangoy. Palapa pala. Laki liit.
Dance mo.
Sandri ba?
Kaya may sila sandari niya oh.
Ta, kaliliit ang ano. Lo. Ngayog butong. Adi ko, dira ko. Ito eh. Grabe ang init ngayon. Ta, kaliliit ang palapa namin oh. Ay, tagduha di ay.
Ay,
Gagma. Mao tanan ber?
Ay, tag-usa.
Mao tanan? Ay, isang daan.
Kamo mo kuprason.
Pero sa lupa, sure lang yung pagkain. Ang kulang, pagod.
Pagod.
Pagod pa. Unya, isa pa kamay ra sweldo.
Pagod puyat. Pambihirang kinabiya no?
Di para sa laod na. Sa kalinggo, dala kay 10 na yun.
Guriti sa ber para mo dikit ber.
Ha?
Guriti sa para mo dikit.
Bro, dikit. Ay, buhi.
Guriti sa dong. Para mo aring ta diri ba dili mo layo.
Ay, buhi. Ang siris, di mo layo. Tira.
Di ani magpulo oy.
Ganyan. Dali mo balin.
Dayo, dali ba yun eh? Kuya, dari ng baday. Kuya, oy.
Kita mo, kita ko sa gina dikit nila ba?
Ah,
Eh, haguan jud nila ni usag-usag sa lapit.
Magaling mga ito.
Wala na jud nila lima-lima ha ba?
Pero arawan ang gawa nito, bayan.
<laughs> Arawan jud ako migo.
Kuya, wag rington nito.
Apa na dito ber?
Anak ka naman sila. Ka. Ka.
Tatapos ko lang magawa sa aking makina mga amigo. Ayos na, mandar na. Ang nangyari pala ay ano, naghalo yung langis at saka gasolina kaya walang kompres. Ayos na amigo. Nagsampa na kami ng palapa. Tigi isang ano, tigi isang salapid. Grabe. Masipag yung salapid mo ba? Tara. Kulang pa ito mga amigo, dagdagan pa. 100 piraso tong ganito. 100 pirasong palapa no, na kailangan namin para sa mga private na buya. Eh, grabe inita, alas 8 na oh. Grabe init ngayon mga amigo. Kasi kung napapansin nyo, ayun oh. Kalmada kalmada, puro buyag. Maganda to pag ganito maglaglag ng buya mga amigo. Kalmada kalmada no. Pero prepare ko mag ano amigo yung mahangin-hangin na kunting alon lang kaysa ganito. Ang laban nito ay heat stroke, pastilan. Kailangan ng maraming tubig. Inita. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Bungad karon pinando ka. <laughs> Uno, dos, tres. Dakan ungot. Sabir. Yon, tapos na kami sa palapa. Op, uy, sobra, sobra. Balik, balik, balik. Puriya gaba. Right, abante na kami amigo sa Pacific. Grabe ang init. Alas 8 pa lang mga amigo, parang alas 12 na ang init ng ano, araw no. Grabe. At ngayon ay mula dito mga amigo, tatakbo na naman tayo ng 200 nautical miles mahigit no. Yan. Okay na yung ano namin palapa. Isa kilo na mga amigo. 3 araw mga amigo mula ngayon ay doon na tayo sa fishing ground. Bago yan, ihulog muna namin itong ano namin, buya. Yan yung bagong buya. Pang-apat na buya mga amigo, panglima na sana yan. Yun nga lang, nalagot yung isa. So, yun. Bless us all, no? Sana kamti namin ang biyaya ng dagat ngayong laot na to. At bago ko tapusin itong video na to, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga sulit kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng ads, mga amigo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Good morning. Until next video. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mutanan.